Maaga nga kaming nagutom kaya nagluto na nga si Geraldine at si Jinea ng kakainin nga namin. Meron ngang dalang lumpiang Shanghai si Jinea galing nga dun sa Sucat. Nung pumunta nga ako sa Dali para nga maggrocery, nakakita nga ako ng siomai at bumili nga ako.
Sukat.
Gusto ko din kasing itry kung masarap nga yung siomai nga nila.
Ko. Nila.
Napapadalas na nga yung bili ko nga sa Dali kasi sobrang mumura lang din kasi talaga ng mga paninda nga nila. At ang dami pa nga nilang mga ready to cook na pwede ngang iulam.
Nila.
Bukod pa nga doon, kahit saang lugar ka talaga magpunta, talagang may madadaanan kang mga dalis.
Um.
Kaya kapag ka nag-grocery nga ako papunta nga doon, naglalakad na lang din nga ako.
Store.
So yun, wala lang, naikwento ko lang din. Pagkatapos nga namin kumain, bumalik na kami sa kusina kasi nga may mga customer na din kami.
Me.
Itong time nga na to, ang dami naming mga stock na naubos, halos nagsabay-sabay din talaga. Bago nga kami kumain, inilabas ko na nga yung mga ground beef ko para sa paggawa nga ng nachos, pati na rin shawarma, at pati na rin nga yung pate nga ng burger.
Ga.
Buti na lang din talaga at maaga ngang dumating si Geraldine.
Burger.
Kasi dalawa nga lang kami ang nagluluto nga nun.
Kasi
So yun si Jinea, taga-prepare na lang din nga yan ang mga ino-order. So yun nga, hindi ko pa talaga siya natuturuan kung paano nga ginagawa nga yung mga meat ng nachos namin, pati na rin nga sa shawarma. Dahil dalawa nga kami, mas mabilis nga naming natapos yung mga gagawin nga namin.
in.
Isinunod na rin nga namin yung paggawa nga ng whipped cream para naman sa Graham bar.
Bar.
Nagsuggest na rin nga si Geraldine na gumawa na rin nga kami ng tagdadalawang Tupperware bawat nga flavor ng Graham bar nga namin. Kasi sobrang bilis lang din kasi talaga maubos. Gusto ko rin sanang gumawa nga ng madami. Ang problema nga lang nga namin, wala kaming paglalagyan kasi maliit lang yung freezer nga namin. Kaya ang ginagawa ko kapag ka natapos na ang ibalot yung Graham bar nga namin, tinatanggal ko na nga siya sa Tupperware at ipinaplastic ko na nga lang nga bago ko nga ilagay doon sa freezer para less space na din nga siya.
Ipit siya.
Pagkatapos nga ni Jinea at ni Geraldine na maserban nga yung mga customer nga namin, nakita nga nila si Alex na gumagawa nga ng crush na yellow, kaya dahil nga curious, sinubukan nga nilang gawin.
Namin.
Ang sarap pala umawak niya ng ano. Ah, angat pa muna. Patayin ko kaya to. Tapos, be, be, tignan mo, be. Be, tignan mo, be. Ayun na, mag-resign na kami. Hindi na kayo magtatrabaho.
Magsaswap na daw. Binibiro nga nila ako na magre-resign na nga daw sila sa N S P Biryani at doon na nga sila papasok sa Coffee Bay. So itong gabi nga, sobrang busy nga namin dahil ang dami na naman naming mga customer. Halo-halo na nga to, mga regular at mga new customer nga yung mga pumasok ngayong gabi. Meron nga mag-asawang Muslim na kumain nga dito. Sinubukan nga nila yung chicken at beef biryani nga. So yung sabi nga nila sa akin, bago nga lang nga sila dito sa bayanan at natutuwa nga sila na may ganitong kainan nga dito.
Namin. Na to.
Sarap nga daw yung mga kinain nga nila at sa susunod naman babalik nga ulit sila dito para kumain ulit. Karamihan nga ng mga first time nga lang nga kumain dito, ganun nga yung mga naririnig namin na meron palang ganitong kainan dito. So yun nga, hindi daw nga nila alam. Kaya nakakatuwa din kasi nga makikita ulit namin sila sa mga susunod nga na araw na kakain nga ulit. Hanggang sa maging regular customer na nga namin sila.
Sila.
Simula alas siyete nga ng gabi, tuloy-tuloy nga yung mga customer namin na mga kumakain. Kaya naghapunan nga kami nila Geraldine at ni Jinea Dito na nga lang nga din sa loob nga ng kusina. Habang gumagawa nga ng mga orders ng mga customer. Ganun na nga lang nga yung ginagawa nga namin kapag ka nagutom na kami sa gabi at marami ngang mga customer sa labas na mga kumakain. Kaya halos araw-araw din talaga ako nagpapasalamat kay Lord para nga sa madaming customer namin araw-araw. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!
Thank you po.
Salamat din. Ingat kayo ha. Salamat.